Hi Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Hello po sa inyong lahat! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At sabi ng aking mga tanim na sili, welcome sa inyong lahat. At ngayon, kaya ang video natin sa araw na to, gusto kong i-share sa inyo yung aking pagtatanim ng sili. Dahil alam nyo, ako'y nahilig magtanim at isa to sa nakahiligan kong magtanim. Ha? Itong sili dahil alam nyo, napakaganda ng sili eh. Pampasarap to sa pagkain, pampagana talaga to. Kaya nakakatuwa naman tingnan na talagang lumalago na yung mga sili. Kaya ito gusto ko i-share sa inyo yung aking karanasan. Sa totoo lang, ito ay pinag-aralan ko din, ni-research ko, nanood ako ng YouTube at ito, gusto ko rin i-share sa inyo yung aking mga karanasan sa pagtatanim ng sili. At kung mapapansin nyo ito, ayan. So ito po mga sili na to ay kung mapapansin nyo, ito ay nasa paso. Yan, nasa paso, nasa bote. Yan. So yun ang ating topic ngayon, pagtatanim ng sili sa plastic bottle, sa paso o sa kahit sa bote ng Coke. Ayan. So ngayon po, ano ang unang-una nating dapat gawin kapag tayo magtatanim ng sili? Ayan. So cameraman, lapit ka, tutukan mo to. Ayan. So ito po yung lupa. Napaka-importante na meron tayong magandang lupa dahil hindi pwedeng basta na lang tayo tanim ng tanim sa lupa. Kagaya ng yung clay na napakatigas pag natuyo at nag-i-stack yung tubig. Pag doon tayo nagtanim ay talaga, lalo na kung sili ang itatanim natin, ay medyo negative dahil baka hindi mabuhay. Kaya gagamit po tayo ng loam soil. Itong buwaghag na lupa, loam soil. At syempre, hahaluan natin ng mga organic material. Kung tayo po'y magpupunla ng sili, kailangan, kailangan talaga na yung ating lupa ay talagang mayaman at maganda, akmang-akma sa, lalo na kung tayo ay magtatanim pa lang ng binhi. So, ang gagawin po natin, haluin yan.
Pong lupa na ito ay galing sa compost material, loam soil, at saka galing sa organic material, compost material na merong nitrogen, merong potassium at merong calcium. So ito po ay napakagandang gamitin sa pagpupunla ng sili. At syempre, ang susunod natin, itong maliliit na ito, yan, nakikita nyo may butas. Ayan, siguraduhin natin may butas. Ayan po. So, ito na ngayon ang ating mga punla at alam nyo, itong mga punla na ito ay galing din mismo sa aking mga tanim na sili. Doon lang pwede na tayong kumuha ng binhi. Hindi na tayo kailangang umorder kung saan-saan. Kapag tayo nakapagpatubo na ng sili, ito lang, ito po. So, ang ginawa ko lang dito ay pinatuyo. At ito, simpleng-simple. Tuyong-tuyo na po ito. Yan. So, ito na. At ang paglalagay po ng punla ay hindi masyadong malalim. Ayan lang. Kasi pag masyadong malalim ang pagkakalagay natin, ito'y maaring hindi tumubo. Ayun. Pag tayo po'y nagpunla ng sili, ay kailangan panatilihin nating basa yung lupa. Kasi pag ito'y natuyo, ay mas lalong tumatagal yung kanyang pagtubo or maaring hindi siya tumubo. At kapag naipunla nyo na na ganyan, kailangan ilagay nyo lang sa medyo malilim na lugar. Huwag nyo lalagay agad sa mainit na lugar. Ayan. So, after 10 days, siguro mga 7 to 10 days, ay magiging ganito na ang kanyang itsura. Ayan, ito po, ayan. Ayan. Ayan, magiging ganyan na ang kanyang itsura. Ayan. So, ngayon, kailan natin ililipat? Ngayon, eto, pag mga ganito na, tingnan nyo to, ilan na ang dahon. Ayan, pwede na natin, ganito kalaki or mas malaki-laki pa, pwede na natin ilipat yan. Ayan. So, at dito natin ililipat. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano maglipat. Siguraduhin po natin kasama lahat yung ugat. Kasi pag naputulan niya ng mga major na ugat, ay mamamatay ang ating mga sili.
Okay, at yan po yung bagong lipat. Ito kahapon ko lang to nilipat. Itong mga punla na ito. Yan. So, ayun po. Yun ang, ganun lang kasimple. Magmula sa pagpupunla at kapag ito ay tumubo na, pag meron na siyang mga 6, 7 na dahon or mga 3 inches na yung kanyang laki, pwede na natin siyang ilipat. After 1 month, siguro ito mga 40 days, ito na siya. Yan. At pagdating ng mga 60 to 75 days, ito na po. Yan. Namunga na siya. Ngayon ang tanong, paano ba ang tamang pagdidilig? Paano ko to diniligan? Ayun, siyempre, pinag-aralan ko rin kung paano to didiligan dahil hindi tayo super excited dapat na basta na lang dilig ng dilig. Lalo na kapag sili, alam nyo, sili napakasensitibo. Ha? Talagang dapat ingatan natin yung ugat dahil pag ito'y nababad, yung mga ugat niya nababad sa tubig at nagkaroon ng problema ang ugat, ayun. Yan na lumalabas yung mga iba't ibang problema. Makaka-encounter kayo ng naninilaw yung dahon. Pag nanilaw yung dahon, may problema yan. Pwedeng overwater, sobra sa tubig, at pwede rin kulang sa tubig. Pag sobra sa tubig, makikita mo, maninilaw yung dahon na malata, yung malamya, parang nalanta, ganon. Pero kulay yellow. Ngayon naman, pag kulang naman sa tubig, naninilaw pa rin yung dahon, pero brittle siya, nagiging malutong yung kanyang mga dahon. So ang sili ay hindi natin basta-basta dinidiligan ng dinidiligan. Ang kailangan lang po, ang testing lang natin, base sa natutunan ko, pag nilubog mo yung daliri mo dyan, mga 2 inches mong nilubog yung daliri, lapit mo naman. Yan. Pag nilubog mo at basa pa, yan, okay pa siya. Okay pa yung moisture level niya at sapat pa yung kailangan ng sili na tubig. Pero kapag lubog mo at talagang 2 inches, ayan ay tuyong-tuyo, pwede mo na siyang diligan uli. Pero alam nyo ito, shout out kay Magsasakang Reporter. Nagpapasalamat ako, shout out sa iyo, salamat sa idea. Ito yung self-watering. Pag nilagay mo yung tubig dyan sa ibabaw, makikita mo na stuck lang yung tubig sa ilalim and then kumukuha lang siya ng kumukuha ng tubig. So nakakatipid talaga tayo sa pagdidilig and then yung moisture level, napakaganda. Kaya panoorin natin sa Magsasakang Reporter, napakarami yung matututunan dyan. Ayun po. So ako naman may karanasan ako sa pagdidilig, yung punla pa lang. 2 days siguro akong hindi na punta rito sa school at alam niyo nangyari? Naku, natumba ang aking mga pananim.
Natumba, nalanta. Pero lungkot na lungkot ako, pero diniligan ko, nagtry ako. At alam nyo, after 3 hours, nakatayo na uli yung mga sili. So hindi ito basta-basta namamatay pag talagang kinulang sa tubig. Kailangan maagapan lang. Ha? Ayun po. So, ayun ang aking konting video sa konting maisishare sa inyo sa aking karanasan sa pagtatanim ng sili. Na ito po ay nakuha ko rin naman, natutunan ko rin sa YouTube at sa mga expert sa aking pagre-research at sa mga expert sa YouTube, natutunan ko to. Sana ay makatulong din sa inyo. Baka kayo po ay mapahilig magtanim ng sili. Alam nyo, napakasaya, lalo na kapag ganito. Ayan, titigan nyo, ayan. Diba? So, nakakatuwa po. Kaya, ayun, sana po ay meron kayong natutunan dun sa ating video. At kung nagustuhan nyo po ay paki-like na lang. At kung hindi kaabalahan ay pwede nyo rin i-share para mas maganda. At syempre, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, subscribe nyo rin, hit nyo rin po yung subscribe button and then yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Muli po, maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!